Good evening, ladies and gentlemen. I am Maha, Maha Fundador, representing Purok Uno. eighteen, thirty-eight, Tambocho. Naniniwala sa kasabihan na kung ang, ang kalabasa ay pam, pampalinaw ng mata, ang talong ni Papa, pampatirik ng mata.
Good evening, everyone! Wala sa kanan, wala sa kaliwa, wala sa likod, kundi nasa inyong harapan, ang babae malaki ang dinadala. Malaki ang dinadala ang pasensya, asin konsensya. My name is Myla, Myla Son, representing Purok Dos! At nag-iiwan ng isang kasabihan na kung ang mga lalaki ay gumagamit ng brief at ang mga babae naman ay gumagamit ng panty, kaming mga bading ay gumagamit ng tea bag. Kasi doon namin tinatago ang aming tea sa bag. And I thank you!
Magandang gabi mga taga-senyo! Okay pa ba kayo? Ako ako, hindi. Bago ko lisanin ang entabladong ito, hayaan niyo ako ang ihayag sa inyo ang apat na uri ng itlog. Una, ang puting itlog ay sa manok po yan. Pangalawa, ang pulang itlog ay itlog maalat po yan. Ano naman po ang brown na itlog? Oops, don't panic, it's organic! Kung ang itlog naman ay may buhok, isubo mo, kainin mo, dahil balot po ito. Kung ang, it- kung ang itlog ko naman ang hinahanap nyo, ay nako, wag na po. Dahil sa kakaipit nito, durog na po. Please allow me to stand by name by Borreco Agong ni, Bor- ni Boto ko. Woo! Huwag matabi ko mga boss! Sana all maugma. Representing from Barangay Marites, Purok Tres! Correct!
Maray na banggi saindo gabos. My name is Stephanie. Stephanie Patnit from Purok four. At naniniwala sa kasabihan, pag si mama mo bungis-ngis, tiyak, nakubra na ang four-piece! And I thank you!
Sa gilid, Catriona Gray. Sa kabila, Megan Young. Sa harap, Pia Piattos. Standing in front of you, it's the only one, Yusuf R B B. My name is Blair Bernadette Montemayor, twenty years of age, and I proudly represent Purok Singko! At naniniwala ko na ang mundo ay parang gulong na gumugulong-gulong na magulo-magulo. Di ba ang gulo-gulo? Kaya sa life, fight and you will win! Thank you!
Good evening, everyone. My name is Mon Kevin Mallorca, but tonight, I stand up the name. Ang babae, ang babaeng naglusi kay kay Goma, ang number one, ang number one Viva Max artist, ang nagpato, ang nagpatuo sa inyong lapit kanto. My name is Lucy Ana, Lucy Ana Torres, na nag-iwan ng kasabihan, hindi man ako kumakain sa Mang Inasal, pero kumakain ako ng titing sinansal. Representing Purok six and nine! Thank you!
Good evening, everyone. Your Honor, hindi ko po maalala. Chef, ang baho ng Your Honor, wala po akong maalala. Nakatira po ako sa farm kung saan mat- matatagpuan ang kasulok-sulukan ng Purok siyete ng Tagas. Ako nga pala si Alice Guo, Go, Go, Go! Ng Purok siyete!
Maray na banggi sa inyo mga taga sa inyo. Si isa nagsabi, si Mayon sa ang magayon. Uli sa ampang nindo ang Diyos ang kagayunan. My name is Maria Lilibugan, twenty-four, representing Purok Ocho Ocho.
Nag-iwan na lang sa salita. Ang tunay na magayon, dai nagakalson!
Good evening, Tagas! Dai mo nagparaugma. Taan taong masiyahin pagdating sa pag-ibig, nagiging iyakin. Again, ladies and gentlemen, magandang gabi. My name is Sheena, Sheena Lobo, twenty-seven years old. Proud and honored to represent Purok Nueve na naniniwala sa kasabihan, minsan para kong kutsilyo, matalim kung magsalita. Pero tandaan ninyo, hindi kayo masusugatan kung hindi kayo tatamaan. And I thank you!
A pleasant good evening, everyone. My name is Tito niya, Tito mo, Tito nating lahat, Tito Ogan, representing Purok Jess! Na nag-iiwan ng sabihan kung ang bunay na sa dayot, bunay ki butiki iyan. Kung ang bunay ki durodakula, bunay ki pato iyan. Kung ang bunay ki pinadakula, tiyak bunay ni padi iyan. Thank you.
Good evening, ladies and gentlemen. Nasa inyong harapan ang babae, ang babae magpapatindog ng sandong mga susog. My name is Jack Jack Cullen at mag-iwan sa inyo ng isang katagang, huwag niyo na akong tangkaing dayain dahil ang mga lola kong nasa likod, dahil ang mga lola kong mambabarang ay nasa nasa likod ko lamang.